Oh. Welcome to my vlog.
Oh.
<laughs> Kayod kay way mo'y kasuhol sa
Libor.
Labor. Grabe ka presko. Presko diring dapita mga may ako itawag hak.
Mga ako kay layaki man ko mga boss, ani mo ilang mga bus.
Mga guysis.
Bashers.
Mga guysis.
<laughs> Ano?
Mga guysis.
Mga guysis. Ay, grabe ka presko.
Nakapuyan na ba doon si Mita mo lang kamo ng mga dol.
<laughs> Nagkapuyan na gani ko no bunog na si Met, bunog na si guys.
Guys. At least ako gamay ra ako mga boss. Wala organo.
Huh?
Aman pa.
Ulo, magkapot ba ng organo sa lupa?
Organo, pagod sa organo diyo.
Organo batod.
Organo.
Huh?
Organo lagi.
<coughs>
Tuno organo. Wait.
Kabot itambak. Tambak ni namo kay ubos. Uy, magid anong tanong diha ron. Ha? Di ba madlo ka dyan?
So nagamay ko siya.
<coughs>
Ito sa ko nakakita pa katon. Ajaw ron.
Buang lang yung dyan yung talo.
Di ra niyo patay ko.
Patay buhi ton. Wala.
Hello mga guysis. Tabunan sige tabunan ni.
Sino ron?
Na, ako.
Kapoy man.
Ito na dito. Ito pa yung hakotonon halo black kay basin mo dyan mo.
Ay kasama sa
Sabi sabi.
Sige. Diyan na nini tanawon kung maatupan na. No? Mapurma na, maatupan na diha. Dire, extend. Tapos pag malibot na dire ang dingding. Nindot na siya tan-awon. Presko dire, grabe ka hangin.
Sakto ra sa blue pa mo karon. Ano siya nang pinaluhuman sa?
Ikaw man sa di mo ko nako.
Langgam may mabati.
Tututok. Agoy. Siya walang si agoy.
Buang buangon ko dyan ni si Jao. Nato rambutan oh. Nahimo na kuan. Samad. Hindi gamay raman. Fresh siya hangin.
Huy, nabuang naman ka daw ka.
<laughs> Kautot lagi.
Oh.
<laughs> Sige, para bughat ako man.
Kautot tagtojo man siya kay para kuno kautot kapag kuan.
Sakit sa baga dyan.
Karon siya binuang.
Sakit sa baga dyan. Oh.
Ay, ay, kul, oy, kul. Manumbag na mo ito mo. Turo na dapat ko, manumbag na mo.
Bilan ako.
Sumbag, sumbag, sumbag.
Sakit.
Pagunong.
Wow, ulam.
May pantay na to.
Ang bitaw.
Dato pa may sa lupa sa kilid oh.
Sumbagan.
Ang video.
Niluka doon.
Okay.
Sayang yun ni Philip. Doon.
Ay, matumba.
Matumba doon ron!
Tayo, matumba ta.
Dili lagi dyan.
Ay, kuan man, gamot sa lubi. Adaw ba?
Gamot siguro.
Ay nahako, kagahi ba si Rono na uyo?
Tabi rin, di ka sa kabuk.
Nasabak na gani ka.
Adri ka sabak na okay, kabugat nimo na.
Mga bato no?
Ayaw nimo na kabugat nimo. Ato ta kay Rere kun paps.
Oh, sunod ako dito.
Nay. Atan ba?
Basing manudlo na sa nanmaha sa spaghetti dong.
Dilo? Burger na sabta.
Nay!
Damay man ni Rere.
<laughs> Wala mo titagat.
Oo.
Sige ra ka mo paano oh. Yan ay, basi yan ay kwarta. Mauwi ini ang ipalit na simento. Buhangin ra kay ni palit.
Burger ay palit.
Sige, kabi niyo kagasto. Basta ibanon nga ni kabi niyo kagasto.
Sin din to.
Una ko naman sad.
Kay gagana sa langit tanaw na ko gabi ka blue.
Boom. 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 Okay, ay yak balik.
Lagi di mo balik.
Boom. Toto.
Pagunong ba?
Ya pa trabante nga nang ang over mo ko na to, ko na to.
<laughs> Oh, lagi. Ala, ala, ala. Uy, 50 na lalo.
Ini,
Kanon.
kalipot sa putol.
Pag ay kasamok sa mga dati sa pala kita. Pag ba dati sa
Patanaw raw.
Pagulong ba? Sa sabihin. Duha bingkot.
Uy.
Ah!
Niya.
Sabi diya ba?
Presko diri oh.
Pangit mo.
Presko sa hangin.
Sabi diya sa mga kuro.
Pasakan.
Ako ning kuran jing aya no kumatong.
Kamo ga kahangin oh.
Ako diyan pangayan.
Kay ka fresh sa hangin.
Ako diyan pangayan man dyan may ad. Oh. Eh.
Runan tural di ro na.
Dili.
Sayang ang rambutan
Sa
Diya na biliriya diyan.
no, dako naman tanan ni gipuspusan na pilar kay dahon.
runan niya pagbasa.
Kuan diyan pagbasa, di yun na diyan pagbasa.
Runan runan lagi dyan.
Dili riya diyan.
Di biliriya ko kita. Waya lagi na.
Diyan. Dili lagi diyan kunrunan. Estrada diyan.
Runan lagi. Runan.
Estrada diyan.